Good luck. Nag-survey kami ng 100 Pinoy. The top 6 are on the board. Anong gamit ng kapatid mo ang gusto mong mapasa iyo? Ariel.
Brush.
Brush! Suklay!
Suklay.
Wow! Good answer! Ano meron sa brush? Bakit?
Ay, alam mo, yung ding-dong, yung brush, pampalambot siya ng buhok.
Oh!
Oo.
Okay. So, siguro medyo bago-bago.
Pwede.
Oo, ng kapatid ko. Oo.
Okay, may brush. Oh, sabi po ni Ariel. Ariel. Wala. Papa Margie.
Kailan?
Anong gamit ng kapatid mo ang gusto mong mapasa iyo?
Cellphone. Ingit na ingit ako. May cellphone siya, ako wala eh. Cellphone!
Good answer!
Cellphone, sabi ni Papa Margie. Pass or play? Play! Alright, let's go. Let's do this! Okay, Papa Carlo, anong gamit ng kapatid mo ang gusto mong mapasa iyo?
Damit.
Okay.
Pwede! Pwede, pwede. Good item.
Pwede.
Good answer.
O, sige, tingnan natin. Survey says... Oh! Papa Paul!
Ayan.
Anong gamit ang gusto mong mapasa iyo ng kapatid mo?
Siyempre, laruan.
Laruan.
Wala yan, laruan.
Pwede, pwede.
Pwede, pwede. O, pwede.
<laughs> Survey says...
Meron!
Papa Dong.
<laughs> Ito na. Anong gamit ng kapatid mo ang gusto mong mapasa iyo, Papa Ding?
Siyempre, sapatos.
Sapatos!
Sapatos.
Siguro pareho kayo ng size.
Yes po, kahit hindi parehas ipipilit ko. <laughs>
<laughs> Okay, nandiyan ba ang sapatos? Yeah. Papa Margie, anong gamit ng kapatid mo ang gusto mong mapasa iyo?
Pera!
Oh!
Madaming pera yon. Gusto ko ng pera niya.
<laughs> Nandiyan ba ang pera? Wala yung pera. Stand by. Stand by to steal, spit. Papa Carlo, kailangan makuha mo to. Otherwise, makaka-steal sila. Anong gamit ng kapatid mo ang gusto mo mapasa iyo?
Laptop.
Laptop! Wala! Ha? Parang alam na alam na ni Thea. Papo, ano kayang gamit ng kapatid mo ang gusto mo mapasa iyo?
Tingin ko, bahay.
Bahay.
Pwede, pwede.
Thea, ano kaya?
Tingin ko, relo.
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 Kara.
Tingin ko, alahas.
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 Mga valuable things. Bahay, relo, alahas. Ariel, isang tamang sagot lang ang kailangan natin. Maaring may bago kang sagot o baka pwede kang kumuha doon. Anong gamit ng kapatid mo ang gusto mong mapasa iyo?
Makikinig ako sa isa sa kanila, Dong.
Okay.
Relo.
Relo! Relo, no? Nandyan po ba ang relo? Sa tingin ko, parang pwede. Pero tingnan natin. Survey ito. Relo!
Okay, may dalawa pa tayong hindi nakuha. Tignan po natin number 5, please. Bag!
Sa kanila eh.
Sasakyan.